Regulatory Board.
Yan.
Yan.
Ayan.
Walang iba kundi nasa linya ng ating komunikasyon si Ginoong Julius Corpuz. Good morning po, Mr. Corpuz, and welcome to Aliw DWIZ at YesYesYoTopacio.
Good morning, sir.
Magandang umaga po, idol kong Attorney Ferdy. <laughs> Ang aking paboritong guest sa Balitaan sa Tinapayan.
Ayan, oo.
Magandang umaga po sa inyo at ako'y natutuwa nandun kayo sa DWIZ, ang ating stasyon na nagbibigay ng maayos at magandang balita sa ating mga kababayan. Magandang umaga po, Attorney Ferdy.
Opo, magandang umaga at thank you so much at inyong napaunlakan ng aming maliit na paanyaya. At alam nyo, kaibigan natin talaga to si Mr.
<laughs>
Corpuz. Pero alam nyo, Mr. Corpuz, mas kilala ko yung inyong kapatid at matagal ko nang nakakasama yon. Di ba kapatid niyo yun? Si Habias.
Hello?
Si Habias.
Ah.
Okay.
Habeas Corpus. Kasi lagi namin
Oo nga.
<laughs> Ganon?
ginagamit ng mga abogado yun eh. The writ of habeas corpus.
Habeas corpus?
Oo.
Oo nga po.
Nye. <chuckles>
<laughs> Kaya Attorney Ferdy, at ako'y labis na natutuwa. Nandyan ang napakagaling ng abogado, <laughs> si Attorney Ferdy Topacio. <laughs> Napakahusay at napakagaling na abogado, at the same time, a very, very good media man in terms of pagbibigay ng balita sa ating mga kababayan.
Okay, opo.
Magandang umaga po, Attorney Ferdy, at sa mga kasamahan nyo dito sa DWIZ.
Ay, maraming salamat po, Mr. Corpuz. Kasamang Julius, I'll get right to the point, ano? Kasi po, binaha po kami, hindi po ng tubig, ha?
Oh, sige po.
Hindi nung Typhoon Carina, ha? At eto nga, eh, kasama rin natin dito isang Typhoon Carina rin. Mamaya, eh, makikilala ninyo, no? Binaha po kami ng mga inquiry, mga complaints kasi di umano, ang yun pong tollways ay merong regulasyon na bago na kapag kayo daw ay dumaan doon sa RFID lane at hindi umangat yung boom, ay mayroon kayong multang 1,000 piso ha, sa first offense. Ang sabi nila, kung kami ay walang RFID, okay lang kasi nanggugulang sila eh. O ba't sila nasa RFID lane?
<laughs>
Kung kami ay walang sufficient balance, okay rin lang kasi dapat responsibilidad namin to keep the balance healthy noong aming RFID. Pero sabi nila, paano kung may sufficient balance ka? Katulad po na nangyayari sa akin, may sufficient balance ako, may RFID ako, hindi umangat yung boom. Eh, pagmumultahin ba ako?
Attorney Freddy, hello?
Opo. Opo.
Ako po ba ay inyong bibigyan na ng pagkakataong makasagot o meron pa po?
Ay, wala na po, wala na po. Ayun nga po ang complaint po nila.
Okay, Attorney Freddy.
Ano po ba? Totoo po ba ito?
Oo nga po, tama po kayo at yun po ang siguro ho, mas maganda bigyan ko muna kayo ng konting briefer tungkol dito sa Joint Memorandum Circular na na-issue ng DOTR, TRB at ng LTO at magiging effective by August 31.
At kung totoo, opo. Opo. Opo.
Ang pakay po nitong Joint Memorandum Circular is to afford smoother and faster transaction time dito sa ating mga electronic toll collection lanes o yung RFID lanes natin.
Opo.
At ang ano po niyan is para we can strongly encourage yung ating mga kababayan na wala pang RFID na magpakabit na ng RFID kasi malapit na po tayong magpatupad ng total cashless by I think October 31. At the same time, magabayan at maturuan po sila ng maayos na paggamit at responsableng paggamit ng kanilang mga RFID na parating sufficient load, at the same time ay maayos ang kondisyon ng kanilang RFID.
Opo. Opo.
Ang ano po ay ito po ay nasa datos po kasi namin na to, gaya ninyo. Since you are a responsible RFID subscriber, parating niyong sinisigurado na meron kayong load at ang RFID nasa maayos na kalagayan. Paminsan-minsan, panaka-naka, hindi nababasa despite na meron kayong load, despite na maayos yung ano nyo, wala ho kayong, hindi kayo pwedeng i-penalize pagka ganun, attorney.
Ayun.
Because, yes, they cannot penalize you kahit pumasok kayo sa ETC lane, RFID lane, hindi umakyat, pero hindi nyo naman kasalanan. Eh, bakit kayo pe-penalize? Eh, meron na kayong sufficient load.
Yun nga po, kasi ang ginagawa lang po roon, Mr.
O, di ba, attorney? Oo.
Corpus, sa ngayon, hinihingi yung card.
Mm-hmm.
So, binibigay naman po namin.
Tama.
Opo. Pero ang kinakatakot ng iba, how about hindi umangat?
Yes.
Eh, wala naman pong through no fault of their own. May load sila, maayos yung RFID nila.
Mm-hmm.
Sila ba ay titikitan? Yun po ang takot nila.
Opo. Kung mapapatunayan there and then on site na meron naman sufficient yung load nila, ang makita nila yung resibo, ito kaka-load ko lang, eh bakit niyo ako sisingilin? Bakit niyo ako paparahin? Why? Oh, kung there and then, meron kayong proof, hindi na ho kayo kailangan bigyan pa ng TOP. At in fact, kung meron mang pagkakataon, hindi kayo na-issue ng TOP, so CCTV kayo hinuhuli, may show cause order pa ho yan, yung due process na tinatawag, Attorney Ferdy, kung saan pwede niyong i-refute So that you can be exonerated of the alleged violation.
Ayun. Ayun.
At hindi po kayo magmumulta, wala kayong babayaran. May due process naman po tayong kailangan ibigay sa ating motorista. Eh bakit niyo paparusahan? Sila ay walang kasalanan.
Ay, kaya lang, Mr.
Hindi po ba?
Corpuz, pagka gano'n, eh, abala din sa motorista yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
O kasi po, ang nangyayari, alam niyo, yung isang kaibigan ko, ang nangyari ganito, hindi pa naman effective yan.
Naintindihan po na
Eh, siyempre, tayo may sasakyan, pumaparada tayo. Eh, alam niyo, yung RFID, di ba, nasa labas ng sasakyan yun eh. Di ba, nakadikit sa windshield o yung sa akin, nasa, ano eh, nasa headlight eh.
Headlight.
Opo. Hindi niya alam, may kumutkot noong kanyang na-vandalize eh.
Opo.
May kumutkot noong kanyang RFID, natuklap.
Mm.
Okey.
Yung kalahati, pagdaan niya, hindi gumana.
Gumana.
Sabi niya, eh paano kung implemented na yan? Hindi ko naman kasalanan. Nakutkot yung aking RFID, hindi naman akong kumutkot. Kasi wala naman pong matinong motorista na kukutkutin yung sarili niyang RFID para maabala siya, di ba? Eh malaki sira ng ulo mo pagka ginawa mo yon at
Oo nga.
Yes.
maaabala ka, <laughs> di ba?
Hmm.
Oh, eh paano naman yon? Eh siyempre, baka daw tikitan siya, although you can prove later on na ikaw ay walang kasalanan, eh abala pa rin po sa motorista.
Opo. Mm.
Eh, yung iba, eh hindi bali tayo.
Mm.
Minsan may time tayo, no?
Okey.
Ay, yung iba nagpapasada, mga Grab, mga ginagamit sa kalakal yung sasakyan, eh paano naman daw sila at abala naman daw sa kanila yon?
Mm. Actually, maganda pong ano yan, one of the exceptional cases na nangyayari yan, Attorney Ferdy, but still an issue. Ang ano ko po, kung ako yung nagkaganon, ako po yung makikiusap sa motorista, every time they travel, bago sila pumasok ng expressway, tingnan muna po ang kalagayan na ng kanilang RFID in and out. Kung pong doon sa labas makikita, mukhang may gumalaw sa aking RFID, meron naman po tayong mga RFID stations kung saan kayo pwedeng dumaan bago kayo pumasok ng expressway. At nang sa ganon, mapapalitan po ninyo yung na-vandalize ninyong RFID dahil kung mapapatunayan nyo naman pong hindi siya ang gumawa, wala pong bayad yun. Libre po ang kapalit ninyo.
Hindi, tama po yun, Mr. Corpuz. Ito lang ang sitwasyon, ano? Dumaan yung isang motorista.
Mm-hmm.
Hindi niya napansin kasi hindi naman na ma-expect natin lahat ng tao bago sumakay sa sasakyan eh, iikot, ano?
Titignan niya.
Oh, I think it's a tall order naman pa for to expect everyone to do that every day, ano?
Mm-hmm.
Oo. So, na may damage or for whatever reason, hindi umakyat yung boom. Ha? Eh, hindi ba pwedeng sabihin na lang, ay, nasira pala ito, hindi ko napansin, pwede ba? Sa halip na tikitan niyo ako, pupunta na lang ako ron sa area kung saan pwedeng i-replace itong RFID para hindi naman ako maabala.
Actually, attorney, that is an exceptional case that may happen. Ano po? Let us see if we can try to be as lenient on those matters. Pero siguro na naman po, hindi naman po masamang humiling din sa ating mga motoristang subscriber ng RFID natin na part of their responsibility is to ensure yung kanilang RFID is always in good condition. Part of the responsibility of having an RFID subscription. Siguro, hindi naman siguro magiging mabigat sa kanila. Pero paminsan-minsan nga, nagmamadali, etc., nakakaligtaan. Siguro kung ano, baka naman pagbigyan ng mga deputized traffic enforcers natin yung mga ganyang pagkakataon, maipaliwanag lamang mabuti.
Oo naman, oo, kasi lalo na kung ano naman, kung wala namang, kung meron namang balanse at ibig sabihin ay, kasi ang principle po diyan, para sa akin eh, you already paid for your use of the tollway.
Subalit hindi po natin. Oo. Opo.
Ngayon, kung may konting aberya, eh dapat naman hindi masyadong mahigpit na parang pinipinalize pa tayo by using the tollway. Oo, yun ang damdamin ko at ng ibang mga motorista rin.
<laughs> Naintindihan po namin na attorney. At kami naman po sa parte ng aming tanggapan, ang pagnanais po sana namin ay marami po kasi naaabalang higit na nakakaraming responsable compliant na RFID users dahil nga medyo kung yung iba medyo nakakalimot sa tamang paggamit o kaya medyo umaabuso sa sitwasyon dahil wala pa ho hinuhuli kung kulang yung load ninyo, attorney, if you remember.
Ay, hindi, yung kulang ang load, okay lang sa akin yun.
Di ba?
Kasi responsibilidad mo talaga yun eh.
At saka yung naman pong gaya niyan, kung tampered or how do you call it, vandalized, these are exceptional cases.
Oo.
Baka naman po ipaparating natin sa ating mga toll operators at deputized enforcers if they can give some form of exceptions on how those are handled.
Oo. Oo, sana naman na Mr. Corpus.
Ano po?
Oo, tama. Kasi alam nyo, Mr. Corpuz, eto, hindi ko lang damdamin to, damdamin ng maraming motorista na nakakausap ko, ay yung TRB. Alam nyo po, ang dapat, although regulatory board yan, ang dapat nire-regulate niyan yung excesses ng mga nagpapataw ng toll in favor of the riding public. Hindi para paboran yung mga oligarchs na nagko-construct ng mga tollways eh.
No nga.
Yan ang nararamdaman po nila. Parang ang hinihigpitan yung publiko, pinapaboran yung mga malalaking kumpanya na may mga toll. So yun po nagiging impression.
Oo.
I have to tell you that, ano.
Oo nga, oo nga.
Oo, kung hihigpitan yung Masyado yan, baka magkaroon ng backlash.
Mm.
Actually, yung cashless nga po, isang grupong mga abogado, eh, questionin yan.
Opo. Mm.
Kasi ang cash ay legal tender.
Mm. Mm.
Di ba? Alam natin ng mga abogado yan, alam, kahit ng mga economists, mga bankers, it is legal tender for all debts, public and private.
Mm. <laughs> Opo. Opo.
Yung pagka gumamit kayo ng toll, nagkakautang kayo, siyempre, for the use.
Yes.
Ha? Hindi pwedeng hindi mo tanggapin ang pera ko pag ang pinambabayad ko sa utang because it is legal tender.
Mm.
Pwedeng hindi mo patanggapin ang credit card kasi hindi naman legal tender, pero ang pera, pag itinender sa'yo, inoffer sa'yo, at dapat you are obliged to accept that as payment.
Mm. Mm. Mm.
So, ang dami pong, actually, I think in the next few days, eh, may magke-question niyang cashless na yan eh. Kasi nawawala yung pagka-legal tender.
Oo nga po. <laughs> Okay.
That is illegal, actually. At dapat po na nasabi ng Toll Regulatory Board yan nun sa mga kumpanyang ano.
Opo. Opo.
Kasi yung sinasabing cashless, convenience lang yan ng mga malalaking kumpanya eh. At to the disadvantage of the general public. So as Toll Regulatory Board, dapat po ang tinitingnan natin yung publiko, hindi yung mga malalaking kumpanya.
Sir, Attorney, tama po kayo, no? And the principal obligation or principal mandate of the Toll Regulatory Board is to regulate and supervise yung operations ng ating mga expressways. Kasama na rin po dyan yung ating mga nagpapalakad ng mga expressways. And that mandate ay hindi naman po kinakalimutan ng ating tanggapan na i-discharge nila at the best of their ability based on the charter naman po namin. Ang number one po, yung nabanggit ninyo tungkol dito sa pangalan nito, ay yung kailangan na ang nire-regulate namin itong mga tama po kayo. Ang hindi nakikita kasi ng ating mga motorista is how we are able to regulate itong ating mga expressway operators. Dito po sa pagkakataong ito, itong JMC, pagmumultahin nga ang violator ng no RFID or no insufficient balance, may kaakibat pong penalty na ating ipapataw din dito sa ating mga expressway operators kung sakasakaling lumalabas na yung kanilang MPSS o yung Minimum Performance Standards and Specifications natin ukol sa kanilang electronic toll collection system ay hindi nila nasusunod.
Oo, pero dapat po nakita ng TRB, Mr. Corpuz, ano, na yung may problema tayo.
Mm-hmm.
Well, legally speaking, ako gusto ko yan, ha.
Mm-hmm.
Kasi, alam nyo, tayo, ako eh, marami sa amin, middle class kami, wala namang problema sa aming mag-RFID, mag-pay in advance, yung meron tayong mga credit cards, actually, ako, kaya hindi ako mauubusan ng load dyan, automatically, every 15 and 30, nagpabayad, may debit, may payment agreement ako sa bangko na binabayaran kayo.
Mm-hmm. Yeah. Opo. Yeah. Mm.
Yung mga kumpanya, every 15 and 30.
Oo nga po. Oo, yung mga expressway.
At saka ako, okay din ako dyan. Wala kayong RFID, pupunta kayo sa RFID lane. Eh, di nanggugulang kayo or wala kayong balanse, responsibilidad nyo. Kaya lang, yung cashless po, alam nyo, dapat nakita ng TRB. May mga abogado naman kayo dyan, na legally questionable yan eh. Kasi hindi nyo pwedeng i-refuse ang cash payment for any debt. Kaya nga legal tender ang tawag dyan. Na obligatory, pwede nyo sabihin, ay hindi ako tatanggap ng cheque. Yan, okay yan. Legally feasible yan. Pwede nyo sabihin, hindi ako tatanggap ng credit card. Pero sabihin nyo, hindi ako tatanggap ng cash. Eh, teka, may problema tayo dyan. Kasi that is against established legal principles that cash is legal tender.
Yes, sir.
At alam nyo po, minsan, meron namang gumagamit ng tollway na once a month, ha, dumadalaw lang sa kanilang mga kamag-anak sa probinsya, ayaw na nila mag-RFID kasi ilalagyan mo pa ng balance.
<laughs> Oo, madalang eh. Oo.
Siguro may mga tao, alam nyo, tayo okay lang, pero yung maiipit yung 1,000 mo as balance, 1,000, 500, malaking bagay na po sa kanila yun eh.
Opo. Right.
So sana hindi i-rethink nyo yung cashless, the totally cashless transaction because that may be illegal from a banking and finance point of view.
Alright. Attorney, your point is very well taken. In fact, ito pong ating cashless, hindi pa naman nila totally pinatutupad sa ngayon kung maaalala ninyo.
Opo.
At tumatanggap pa po tayo ng cash payment sa ating mga expressways as of now, no? Yung pong target na sinasabing October 31 to re-implement the full cashless and contactless is still on the work.
Opo.
Ang mangyayari po, yung point ninyo ay naihayag ninyo, ipapabot po yan sa ating pamunuan, sa ating tanggapan, no?
Opo, yun po napansin din ng mga kasama nating abogado.
Oo.
Nasabi nila, hindi pwedeng cashless yan.
Yung mga, opo.
Oo.
We understand naman po yung point of view ninyo. Ito namang regulator at itong ating DOTR who has the jurisdiction and mandate under the Limited Access Act of the ng mga Limited Access Act facilities under Republic Act 2000. Ang ano po nila na they're also authorized to issue rules and regulations pertaining to Limited Access Act facilities.
Opo, of course, of course. O, alam natin yung principle na yan, pero the rules and regulations should always be, oh, the rules and regulations should always be in accordance with existing laws.
So siguro po mag-aano na lang po siguro yan na they will use yung mga, opo. Right. Yes.
Rules and regulations po ay hindi legislation.
Yes, opo. Certainly po.
Ang tawag po dyan, pagka yung rules and regulations ay nagba-violate sa statute, ang tawag dyan ay ultra vires, di ba?
Right.
Oo.
Right, okay po.
Oo.
Well taken po, attorney. And by the time, hindi pa naman po ito Fully na i-implement ang pagkakaalam ko, not being a lawyer, but I understand you have a lot of viewpoints on this and a basis to make those statements. Kaya ipapaabot po natin ito sa ating pamunuan.
Opo, dapat kasi nagkaroon ng wider consultation with the stakeholders bago ginawa yung mga rules and regulations na yan. Ewan ko lang kung nakonsulta ha, yung mga users ng mga tollways. Wala akong nababalitaang there were consultations made with the public. Ang gumawa niyan eh, TRB lang at saka yung mga companies na nag-ooperate ng tollways eh, to the exclusion of the riding public.
Okay.
Sana eh maremedyohan nyo yan before it's too late.
Actually, Attorney Topacio, the instruction for the order emanated from the DOTR and down, cascaded down for implementation by the TRB, of course.
Oo, sana, sana. Anyway, as Sir Julius, I would like to stay with you.
Yun po yun. Opo. Opo.
Kaya lang po, kailangan na po nating mag-break. So, sana po mapaabot nyo na magkaroon naman sila ng public consultation na hindi, ano lang, oo, eh, hindi bilateral, dapat tripartite kasi there are three stakeholders here.
<laughs> Sayang. Yes, oo nga, oo nga. Oo nga naman.
Yung government through the TRB and the DOTR, yung mga companies at yung public as well na makuha kasi meron ng guidelines bago nagre-react yung publiko kasi hindi nila alam yung process kaya nagawa yung mga regulation.
Opo.
So ang dami, a lot of people are crying regulatory capture here na ayaw naman natin mangyari.
Yeah.
Anyway, maraming salamat po, Mr.
Yes.
Corpuz. Thank you for being with us and I hope to have you back someday soon.
Oo, Attorney Topacio, I hope I can have more time. Oo nga, I look forward to having time with you again, being your guest again. It's always a pleasure po to be having communication and information exchange with my idol, Attorney Topacio.
Okay, maraming salamat po. Mr. Julius Corpuz po yan, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board. At sa notang yan, mga kasama, ay magbabalik ang YesYesYoTopacio, mga tapos commercial information, advertising, sa paalala, hanap po ay just in news flash breaking.